Hi guys, good morning, good morning, good morning. Ayan. Kamusta na ang lahat? Ayan, for today's video guys, wala lang magawa. And upload lang tayo ng upload. And by the way, Saturday today. Ay, puyat na naman tayo. Yung hindi ka talaga makatulog ng maayos, hindi ka talaga makatulog ng maaga. Dahil sa kakaharap mo sa telepono at saka sa mga gadgets mo. So ayun, napuyat tayo, hindi tayo nakatulog ng maayos and putol-putol pa yung tulog natin. So hindi maganda yung paghiga natin kagabi kasi nga hindi ako nakapag palit ng cover bed ko. So ayun talaga, parang umaano siya, nagpaparamdam siya yung bed ko pag kailangan na siyang palitan yung cover niya kasi ramdam ko ng pangangati sa katawan. So kaya pag ganun na yung nararamdaman ko sa bed ko, sa balat ko, na nangangati na ako sa bed ko, kailangan ko nang palitan yung cover bed ko. So ayun, siguro mamayang gabi papalitan ko na kasi tinanggalan ko na siya ng cover. So may rason na ako na hindi ako tamarin para palitan yung aking cover bed and pati na yung mga pillow cover ko para mamayang gabi magta-try akong matulog talaga ng maaga kasi sobrang puyat na talaga ako and bukas kailangan mamayang gabi maaga ako matulog kasi bukas may lakad kami. Bukas ng gabi may lakad kami dahil may friend ako na galing Qatar na pupunta dito sa Dubai and makikipag-meet siya para lang sa first meet namin. So, kailangan bukas ng ay mamayang gabi matulog ako ng maaga para bukas ng gabi kahit magpuyatan ako, fresh tayo dahil kung gabi-gabi tayong puyat, ngarag tayo. So, ayun.
So ayan, mag-i-stop tayo magsalita, mag-i-stop tayo mag-speak dito pag nagsasalita yung operator ng train. Kasi para hindi tayo ma-copyright. So mamaya ulit guys, update ko kayo pagbaba ko or nakasakay na ako ng train kasi
الرجاء الانتباه، القطار المتجه إلى E End سيصل إلى الرصيف رقم 1.
Your attention, please. The train to E End will arrive at platform 1.
So ayan na guys, mamaya ulit guys. So ayan guys, nandito na tayo sa mismong sakayan ng bus. Pero nandito pa ako sa loob ng mismong train station kasi nga kung lalabas ako doon sa mismong hintayan ng bus, medyo mainit na kasi yung panahon ngayon. Pero hindi pa siya talagang summer na summer yung mafe-feel mo na sobrang init. Pero meron namang ano doon, kumbaga yung parang waiting area na talagang may mapapasilungan ka and may aircon naman doon. Kaso lang, I think meron na kasi mga taong nakatambay doon. So, mas mahihirapan tayong makapasok doon kasi merong ano lang doon, capacity na pwedeng makaupo. So, siguro mga 10 tao, pero pwede naman may tumatayo sa loob. Kaso lang, baka masikip na at maraming tao doon kasi nga may aircon doon. So, mas masarap tumambay doon o maghintay ng bus doon kasi may aircon. So, since medyo siguro puno na doon, dito lang tayo maghintay. Eh, nandito tayo sa pinakamahabang hagdanan. Ayan. Pinakadulo yan guys. Ang taas ng hagdanan na yan. Siguro mga more than 60 steps. Mga ganyan. Hindi ba siya umabot ng 100 pero parang ganun na nga rin. And by the way, meron talagang waiting area din doon sa likod ko, sa likuran, sa likod nitong hagdanan na to. And then doon mo rin makikita yung timing hours ng bus, kung anong oras darating yung bus nandoon. Kung nakikita nyo sa mga past videos ko, nandun yung may pinapakita ko sa inyong timing clock ng bus, kung anong oras or anong bus ang pwede mong sakyan kung saan ka man papunta. Ayun. So, ayun. Papakita ko sa inyo kung ano ha, yung gaano na kainit or medyo mainit-init na yung panahon dito ngayon sa Dubai. Pero hindi pa naman siya ganun kaumulan. Kumbaga nung panahon na yun na nung last Tuesday, umambon na siya pero hindi siya ganun yung ulan na as in talagang ulan. Ambon pa lang siya. Yun nga lang, hindi namin alam kung talagang uulan ba or yun na ba yung pinaka-sign na magtatag-init na or magsa-summer na kasi usually kasi lahat ng mga tao dito nag-e-expect yan. Yun na yung pinaka mararamdaman namin o alam namin na magsa-summer na pag umulan na siya ng dalawang beses or isang beses or tatlong beses. Ano talaga, pinakamahabang pag-ulan niyan bago namin maramdaman na summer na talaga, na tag-init na talaga, yung mismong uulan na siya ng bonggang-bongga na 2 to 3 times na uulan. Pinakamahaba na yung 3 times na umulan sa isang taon dito. So, last year yata, last year or 2023, naranasan namin na binagyo kami dito. As in, binagyo kami dito. First time in the history ko yon. Since nandito ako sa Dubai, first time talagang nangyari sa akin yung naramdaman ko na bumagyo. And ayun, naka-feel ako ng bagyo dito, eh nakaranas ako ng bagyo dito. So, ayun lang, shinare ko lang sa inyo. So, ayan, papakita ko sa inyo ang labas ng kung saan naghihintay talaga yung mga tao sa bus area, okay? So, ayan guys. Ayan, so bago tayo makalabas dyan, syempre sliding door. And napapansin nyo yan, yung may parang may purple na color. May purple na color yan. Doon sa may purple na color na yon, doon yung mismong waiting area ng bus. And meron doon parang cubicle na room na doon ka pwedeng maghintay ng bus. So, nakikita ko na yung bus. Lalabas na tayo kasi nakikita ko na yung bus na up and down. Dahil nga makikita mo talaga dahil sa sobrang taas nun. Ayan, nakikita ko nung parating na. So, labas na tayo.
Labas na tayo para hindi na tayo magtakbo-takbuhan pag dumating na yung mismong bus. Kasi parang nakaka-stress pa siyang tumakbo pag lumapit na yung bus. So, ayan guys, yan yung parang ano na yan. Yan yung daanan ng train. Ayan, yan yung daanan ng train, guys. Yan yung daanan ng train, ayan, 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 yan, yung mataas na yan. Oh, ayan. Tsaka kami nag-i-stop sa taas, ayan. So, tingnan natin yung bus na paparating na. Ayun na yung bus, guys, paparating na. So, ayan na. Mamaya ulit, guys, pag nakapasok na tayo sa mismong bus. So, ayan guys, nandito na tayo mismo sa loob ng bus. And wala akong katabi dito. Mas okay na yun na wala tayong katabi kasi
الموقف التالي شارع بيروت 2. Next stop is Beirut Road 2.
Ayan, bawal nagsasalita yung mga operator, hindi tayo magsasalita kasi para hindi tayo ma-copyright. So, ayan. Nandito kasi ako nakaupo sa mga pambabae na area. So, since nagmumukha naman tayong babae, wala tayong katabi. Eme. So, ayan. Doon ang mga lalaki guys sa likod. And sa taas din, pwede din naman ang lalaki at babae. Sa taas, mix na talaga, lalaki at babae. Pero itong area na to is puro pambabae. Tapos sa likod, puro lalaki yan dyan. So, ayun guys. So, mamaya ulit guys, pinakita ko lang sa inyo ang bus. So, hindi ko mapapakita sa inyo lahat. Kasi nga, baka masinta ako or mapagalitan ako na kasi hindi naman lahat na pwedeng nagpapabideo na okay silang mabidyohan sila. So, mamaya ulit guys. So, ayan guys, nakababa na tayo sa bus. Ayan yung bus. And I think paparating din yung isang bus. Ayan. Na mismong dadaan sa likod ng salon namin. So, hindi tayo maiinitan ng bonggang-bongga. Oy, Ashley, saan ka? So, ayan guys, nakababa na tayo ng bus. And meron ako nakitang friend ko. Hindi naman kami ganun ka-close, pero friend ko pa rin siya. <laughs> Dahil nga nag-hi-hello naman kami and nakakapunta naman siya sa bahay ko before, let's say mga 5 years ago or 4 years ago. But nag-hi-hello kami every time na magkikita kami, nagchichikahan ganyan. Pero hindi kami ganun ka-close na close. So anyway, Na-shock lang ako na nakita ko siya na magkasabay kaming sumakay ng bus. And ang akala ko kasi nagtatrabaho siya doon malapit sa tinitirhan namin, which is kung saan kami nakatira mismo. Dahil marami namang salon doon. And doon ko talaga siya nakilala or nakita na nagtatrabaho since na nakilala ko siya. But yun na nga, nag-explore pa siya, naghanap siya ng medyo okay yung salary. And then, but alam nyo, mas naano ko na bakit pa siya lumipat, bakit pa siya nag-resign doon sa ano niya. Hindi siya nag-resign, finish contract naman siya actually. Kaso lang, iniisip ko, bakit pa siya lumipat ng ibang lugar na salon kung doon naman ay nalalakad niya lang, wala na siyang pamasahe, yung tipong ganun. And then, ano pa siya ha, malapit lang yung bahay niya doon. As in, nalalakad lang. Ngayon, nahihirapan siya na mag-travel daw. Kasi nga, siguro nandun pa siya sa moment na 2 weeks pa lang nga daw siya dito sa medyo mas malayo pa yung ano niya, yung working place niya kaysa sa working place ko. So, sabi niya, nahihirapan daw siya pag uwi ang time na kasi yung timing bus nga and yung train. So, sabi ko sa kanya, pag-aralan mo yung timing bus at saka yung metro. Ano mo talaga siya. Ngayon, naka 2 weeks ka na. So, obserbahan mo siya kung paano ka mag-a-adjust sa mismong oras mo. And like for example, kung ang pasok mo is 10:30, so at least 9:30, nagbabiyahe ka na. Kasi hindi mo alam na minsan yung bus hindi sumusunod sa mismong oras ng ano nila. Minsan, like for example, sabihin na natin 9:30 siya umalis. Alas 10 yung bus. Yung timing ng bus, alas 10. Hindi naman kasi agad-agad, hindi lahat ng driver na dumarating ng saktong oras ng, like for example, alas 10. Alas 10 yung oras, tapos minsan dumarating sila 10.
10:15 na, 10:10, pinakamatagal na yan, pinakamatagal na guys na 20 minutes silang nalilate or 30 minutes. Minsan nga, cancel yung isang bus. So, maghihintay ka na naman ng another 30 minutes. So, ayun. Kaya sinabi ko sa kanyang ganon. So, anyway, bahala na siya. Basta at least sinabi ko na sa kanya. And minsan kasi napaka ano ng ugali niya. Yun yung nababalitaan ko sa mga kabaklaan. So, bahala na siya basta nasabihan ko na siya. Kasi nga mas matagal ako sa kanya dito. So anyway guys, magtatapos na po ako sa aking mini vlog. So thank you so much guys. Please don't forget to like, comment, and share. And lalo-lalo na sa inyong pag-comment para po hindi updated kayo sa lahat ng mga ina-upload kong videos. And thank you so much guys. I love you all. Bye. Bye.